ah uh, kung gusto gini mo dali ra ka monetize mga idol na may mga ah uh, ways o mga idea bitaw mga technique para dali ra jud ka monetize ah uh, isa isa na ni nga technique mga idol dapat sundon jud nimo ang patakaran o or, or ang community standard ni Mita bitaw kay mauna iya ang mga kuan mga requirements para dali ra ka monetize o dali ra kanila ma pansin bitaw ang guidelines lang niya mo sundo nimo o dapat ang i-upload nimo mga idol ikaduwa ang i-upload nimo nga mga video bitaw or mga content kanang original bitaw nimo nga ni nimo kinopya sa mga sa uban nga mga content creator uh, be original mga idol kailangan natin originality sa atong mga content bitaw nga i-upload kayo mo po na isa po na sa, sa requirements niya nga ginalan ni Meta para sa itong mga content creator. Ikatulong mga idol, be consistent. Dapat consistent ka sa pag-upload every day. Ayaw dyan pagpaltay nga dili ka maka-upload sa adlaw-adlaw mga idol. Kaya para manotice ka ni Meta nga updated ka permi sa ang Facebook. Uh, munang ikatulong nga requirements nga gipangita ni Meta mga idol. Ika-upat idol, ayaw ka nga makipag-ugnayan ka sa imong mga kapwa content creator kay kana nga paraan diya ka makilala sa kadaghanan diya ka ma-familiar nila nga kaniday nga tao kaniday nga content creator is uh, kugihan makipag-engage sa iyang kapwa content creator so daghan mo follow sa imo daghan mo react sa imong mga mga video o daghan pud mo lantaw sa imong mga video ikalima nga mga, mga ikalima idol tamang pakikipagugnayan sa imong kapwa content creator tapuso nimo ang paglantaw sa mga video bitaw sa kapwa content creator mag-react ka tapos mag-comment ka dito nga naaayon pud sa imong ang video nga nakita muna ang tamang pakikipagugnayan mga idol kay kung dili man gud nimo buhaton ang tamang pakikipagugnayan So, madetect na ni algoritmo ang imong ginabuhat idol so dapat kung gusto ni mo nga dali ra ka monetize mo na mga paraan na imong buhaton kung gusto ni mo nga dali ra ka monetize ug dali ra ka mapansin ni meta or ug usa pa mga idol kung inana imong ginabuhat mutabang po na si meta sa pagpadaghan uh, pagpadagan og views sa imuha ah. kay yaman ang ipakilala imong video sa non-followers ni mo. Ipakuha niya. Iyang i-review or palantaw sa iyang mga kakilala. Munang ayaw ka guol kung imong video gamay na bitaw view, o views kay tabangan man jud kani meta sa pagpadaghan sa views nimo pagpadaghan sa reactions nimo pagpadaghan sa mga mo comment sa imoha mo nang buhat ang mga idol para dali raka ka mapansin ni algorithm Kung dali ra ka ma-monetize mo lang na dagang salamat hinaot nga namoy na sa video nga kani bye bye